Oh, doyan daw sila. Hello. Hello kayo. Hello. Hello. Oh, nakaduyan ang dalawang chikiting. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Hindi hey, mo alam pangalan. Ah, ikaw. Ah, oh, CJ, ikaw. Donen len Ah, alam niya pala. Donalyn. Oh, alin na kayo? Alin na kayo? Oh, may tricycle, may tricycle, oh, may oh. tricycle. Dito ka muna, dito ka muna. May tricycle. Anana. Oh, oh meron pa, meron pa. Meron pa, meron pa, meron pa. Oh, pantran. Oh, tatakbo. Oh. Ayan o. Tatakpo daw. Hindi dyan, dito. Oh. Hindi palit kayo ah. Palit kayo si Jay, mas mababa dyan. Ayan. O. Paano may langga? Hindi. Hindi. Hindi, oo. Uh, uh. Ay. Ay. may langgam nga. O, palitan na lang kayo doon. Lugiyot! Ay, garam-garam mo. O. Oh. O. Oh. Ayun o, oh. o. Okay, dayan ka na. Hmm. Ayun o, oh. nagduduin si CG. Ayun naman si Donalyn. O, oh. o. Oh, nanti yang alam magdu. Ah. <laughs> oh. oh. Hmm. Halo, halo. Main gua batu. nag daw si Jim si Donalinda. <laughs> uh, okay, dos-dos ka, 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 oh, oh. ka Okay, kiat. Okay, para dos, dos na. Okay. Oh. Okay. Oh. La, la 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 Oh. si oh, Jay, ikaw din. Oh, hindi, oh. Ganun na lang, oh. oh. Doon ka rin, alika. si Jay. Doon <coughs> hmm, na oh. Huwag ganun ama. Akyat ka din doon. Kasi doon nalang kaya. O doon nalang, doon na oh. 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 kapit mabuti. Hmm, ayan oh. Oh, okay. Just do. Okay. Let Hoy, doon na lang dito. O, oh, di ba? O, oh, doon to oh, sa kabila, doon. Sa kabila. Ano? Doon to, dito. Dito. Dito, doon. Sa ibang side. Oo. o. Mauna ko, mauna ko. O. Mm-hmm.

Nakit ka din, Oh, kapit mabuti ah, kapit. apura. Oh. oh. Lena. si CJ. Loko. Alin na. Alin na. Alin na. Oh, dahan-dahan lang. Huwag kang sumasabay doon dali. Mamaya ka. Mamaya, masisipay mo. <laughs> dugang tuwa. Tara na, tara na. Tara na, mahuli. May iiwan. <laughs> iwan na, iwan na. O, tawa na sa swimming pool. Oh, marami ng tao. Sa swimming pool.

Hoy, bawal maligo 'tong. Maligo! Bawal maligo ha ba doon.